Oh, paglilingon ka, akin ka. <laughs> Okay, anong masasabi mo malapit na matapos yung cabinet natin dito? Eh? Wala siyang masabi. Hindi siya nakapag-ready sa gagawin ko. Hi guys, we're at Pitos Talamban. Kapit na mahuman ang project. Nara atong pintor nga master. Gwapo kaayo. Sunod na tong project ani guys. Kuan, cabinet gihapon tapos railing, styles. Excited ni may mahuman kay mao na saya mong isunod. Hey bro. Hoy. Are you okay?
Yeah.
So that's my older brother. So here. Padong na human gamay na lang kuha. So akong papa na dire nagliha. Mao siya akong amahan nga gwapo. Oh, paglilingon ka, akin ka. <laughs> Okay, anong masasabi mo malapit na matapos yung cabinet natin dito? Eh? Wala siyang masabi. Hindi siya nakapag-ready sa gagawin kong video eh. I-post ko to kasi para kung sino yung gustong mag-order. Like oven, trusses, roofing, electrical, plumbing, house. Mga gate, mga pintal. Kapit na gid mi nahuman ni guys. So abangan nyo na lang yung finished product kasi nag-install pa kami ng mga sara.
The next day.
Ang ilong.
Video.
3 hours later.
Ah.
Video ba?
Tapos na lang.
No, may gabi!
Basta dito.
No, may gabi! Kita.
Gakintab oy. Gakintab.